Umulan man o umaraw, isa lang ang hindi nagbabago. Patuloy pa rin ang pagkagat ng mga fanay sa pakilig ni na Kim Chiu at Paulo Avelino sa kanilang pagbabalik sa Cebu para sa taping ng The Alibi serye. Mainit na sinalubong ng mga fanay ang dalawa. May iba pang ang nag-aakala na di na raw babalik sila, pero dahil nga they're back, nako, asahan na ang more, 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 more. Ayun ang pakilig from them. Pero pakiusap naman ng ilan sana, iwasan ang spoilers, di ba? Hindi mo maiiwasan ang spoilers kasi naglalabas din sila ng teaser, lalo na naglabas sila ng teaser kung saan nagpo-pole dancing si ano, si Kim Chiu nagpo-pole dancing.
Oh, na, napapanood eh. O, sabi ko na nga ba, parang feeling ko, ang role niya isang ano siya eh.
Oo. Nagpo-pole dancing siya.
Nasa isang club, di ba?
Grabe, mahirap ang pole dancing, ah.
O baka ma... Siyempre, nag-aral si Kim Chiu mag-pole dancing, di ba?
Umiikot-ikot siya dun sa may pole.
O, di ba? Ang magaling mag-pole-pole dyan si ano, di ba? Si Shara Sotto, di ba?
Oo. Oo, correct.
Siya yung kilala niya. Pero si Kim Chiu, siyempre, pagka binigyan ka ng ganyang klase, inaaral niya. Kailangan ano ka sa ano mo sa role mo, di ba?
Oo. Kaya yung sinasabi mo, di ba medyo nahihiwagaan tayo, sabi mo, ano kaya ang role?
Anong role? Ganong buhok, di ba?
Nag, nagtatrabaho kaya siya?
Sa club.
Kaya yung mga spoilers, di ba, syempre yung mga patikim na teaser na pinapakita nila, nalalaman na rin ng tao.
O kasi di ba, yung ang problema kasi, yung mga nanonood ng tapings, alam na nila yung eksena, nakikita nila, di ba?
Di ba? Mm-mm. Mm-mm.
Minsan kinukunan-kunan pa nila ng video kahit na malayo, di naman napapansin. Yun nga po, wag na sana i-spoil. Kasi nga, yung mga nag-abang sa Sering the Alibi, malalaman na nila yung kwento, di ba?
Correct, oo. Pero sabi nga, ang pakiusap nga naman ng ano, ng ah, production is yung mga scene naman nila, pwede na rin naman natin nilang panoorin from afar, wag na lang daw sanang kunan kasi na, napipreempt, di ba?
Production.
At ah, pagbabalik nga nila doon sa Cebu, grabe talaga ang pagkakagulo ng mga tao at kahit anong pagod ng pagpukpok, <laughs> di ba?
Cebu, <laughs> habang may nagpopokpokan dito, di ba? At least naririnig niya pa rin kami, di ba?
Oo. Oo, yan, anong pagod man ni Kim talaga daw ay bumabati talaga sa mga fanay na nandoon.
Yan. To think na alam mo yung mga Cebuano, lagi niya naman nakikita si Kim Chiu, pero talagang excited pa rin sila pag nakikita si Chinita Princess, di ba?
Oo.
Kasi ang maganda kay Kim, talagang approachable din.
Okay.
Bati-bati pa rin, lalapitan niya yung mga tao dun sa Cebu, di ba? Kahit mga kababayan niya na.
Oo.